So yun guys, simulan natin maghanap doon sila, silang dalawa. Yung mga barangay tanod, at dito naman kami ni Idol Jet. Hindi din nila confirm na tao. So sa palagay namin ay isa siyang aswang. Tingnan nyo guys, oh, napakakapal na ng hamog dito. Grabe itong dalanan. Napaka ano, napakadangog. Ha? Yun guys, tingnan nyo guys, may bahay dito guys, so madadaanan namin, no. Pero itong bahay na to guys ay wala nang katao-tao. Ayan, no. Nakakatakot yung ano kaya, parang may tumira dito. Oh, ano yun? Oh, so yun guys, parang may nakahiga doon. Ano kaya yun? Oh, hindi yun ang pakay natin. So yun mga idol. Dito tayo ngayon sa area. Meron tayong mission, no? Special mission to. Meron kaming dalang mga gamit dito. Nandito si Idol Jet, kasama natin.
Mga idol. Kumusta mga idol? So, yan o.
So ito.
Na disgrasya kami ng asawa ko mga idol. So, ito yung, yan o. Nawala yung ngipin ko, naubos. So sana palarin tayo sa ating mission na gagawin ngayon. So, yun lang mga idol.
So yun guys, meron tayong hahanapin dito. Meron daw kasi ano dito, gumagala na mabangis na nilalang. So kasama natin, meron tayong dalawang ano, barangay tanod. Yan. Barangay tanod yung dalawang yan. Nag-ayos din sila ng baril. So sana palarin tayo mahanap natin. So ito yung dala naming motor. Dito tayo sa gitna ng kagubatan. Ano bro? Kayanin kaya natin bro.
Tara. Subukan natin.
So yun guys, susubukan natin, no?
Kung hindi kaya, uwi tayo.
Susubukan natin hanapin yung gumagala dito na napakabangis. So hindi pa natin alam, no, kung ano yun. Hindi kaya yun ano, aswang ba yun o ano? Kasi isa daw tao na kumakain daw na buhay. Buhay yung kinakain niya. So yun guys, tara, let's go. Hanapin natin. So yun guys, simulan natin maghanap doon sila. Silang dalawa. Yung mga barangay tanod, at dito naman kami ni Idol Jet. So medyo mahaba yung binyahe namin.
So, ang nakakita sa kanila guys ay dumadaan dito. Ito ba? So, may bahay pa pala dito. Yun guys, hindi na ako nakapag video kaninang hapon kasi malakas yung ulan dito. Nagpalit lang ako ng damit tapos nabasa na rin. So magpatuloy tayo sa paghanap. Nandun yung kasama natin na barangay tanod. So guys, anong nangyari sa camera ko? Parang mag-blurred. So hindi namin nakita yung ano, nakita yung nahanap namin dito na isang mabangis na nilalang. Ang oras natin ngayon ay ano, 11 o'clock na ng ating gabi. So guys, saan kaya sila patungo? Yun, nandun sila oh. So, grabe. Grabe itong ano to, area dito. Napakasukal. Yun si Idol Jet ay ano, hindi pa nakabalik. Nandun pa sa taas ng bundok. So guys, shout out muna tayo no kay Big Big TV, kay Ate Simplian, Ate Ging Sevillano, Ate Jenilyn Tixon, kay Juan Bayan. So yun sila guys oh. So makapal na yung hamog dito. May mga narinig tayong iba-ibang boses.
So si Idol Jet ay hindi nagdala ng cellphone. Hindi siya nagbablog kasi lobat yung cellphone niya. Doon sila guys, oh. Doon sa unahan. So dito tayo. So alamin natin kung ano yan. Yun guys, ano kaya yung umatake dito na mabangis daw na parang tao. Parang tao na nabangis pero hindi din nila confirm na tao. So sa palagay namin ay isa siyang aswang. Tingnan niyo guys, so napakakapal na ng hamog dito. Nasa ano tayo, nasa tuktok na tayo ng kabundukan. So hindi natin nakasama yung team natin, Idol Dog Hunter 69, at saka si Liwanag 28 at saka si Choi. Yan mga barangay tanod. Yun, may dala silang baril katulad ko, may baril din sila. So kailangan natin maging alerto.
Ano sa tingin nyo guys, magpatuloy pa kami? Medyo ano na, lumalalim na ng gabi. Ayan sila. So yun guys, andito na kami sa aming motor. Ayan yung motor namin. Ayan. So, hinihintay pa namin si Idol Jet. Hindi pa siya nakabalik. So, madaling araw na. Nandun yung kasama ko. Uminom ng tubig. Yan. Yan yung mga kasama ko. Uminom sila ng tubig. Yan yung mga barangay tanod, barangay pulis. So, nasa na kaya si Idol Jet? Antayin muna namin siya dito. Sarge, okay Sarge. Yan si no, Sergeant, isang barangay tanod, sarhento ng tanod yan. So, mag-video naman ako pag uwi namin. Dito kami dadaan sa isang napaka sukal na daan. So yun, si Jet, nandun sa taas si Idol Jet. Papunta na dito. Yan din yung isa nating kasama, isang barangay tanod din. Bigo tayo sa ating mission, hindi natin nakikita yung nilalang dito na napakabangis daw, sabi nila. So balikan lang natin ito, no, sunod, no. Hanapin natin at ating kumpirmahin kung ano ba talaga yun. Yun guys. Yan na yung ano, kasama natin, no. Kapoy, gutom. Wala pa kaming hapunan, walang kain. Madaling araw na. Alas 3 na pala ng madaling araw. Sabi. Tugnaw na. Basang-basa sa ulan. Walang masisilungan. Saan, Timo? Guys, timo-timo muna sila. Pausok, pausok muna sila, oh. Pausok kasi may ano, may lamok.
So, continue ko lang may ano, pag uwi namin baka masagupa namin sa daan. So, abangan nyo lang. Antayin muna namin si Idol Jet na makarating dito. Pauwi na kami. Diyan na si Idol Jet at saka andun na yung motor namin, oh. So, naglakad muna kami. Baka makita pa namin dito. Wala kaming nakita. Grabe, daghan nagalimatok dire eh.
Ha?
Nagalimatok.
Ano?
Namilit di mo gani. Eh, kilala niyo ba yung ano, linta ng gubat? Alimatok.
Pero buko nga to bay. Dati mo no? Dati tayo.
Pati kayo. Walang way suga ng isa?
Wala na. Kuan sa bunga ko to dyan.
Ayan. Yun yung ano. Ano? Agay, hindi ko saka. Yan guys, <laughs> napakahabog ng ano? Napakahabog ng motor. Pataas. Yan, pauwi na kami. Dun si Idol Jet nakasakay sa isang motor. So, really dalawang motor kami. Malapit ng maumaga. Gutom na gutom na. Oops, eh, sorry. Sarge. Napakahirap ng daan, no? Isang motor lang yung makadaan dito. Saka bangin pa yung sa gilid.
Ayun yung baril namin. Eh, ano na lang. Kinalimbay na lang yung baril. Hindi na gamit.
Mga kaputok. Nakita ang masamang damo.
Mahirap talaga yung daan. Parang ano, mahina na yung flashlight ko. Yun yung bayan guys. So nakikita nyo, nasa malayo. Tingnan nyo guys, so mag-uumaga na. Oops. Ah. Grabe itong dalanan eh. Oops, oops. Napakadangog.
Dulas.
Yun guys, tingnan nyo guys, may bahay dito guys, so madadaanan namin, no. Pero itong bahay na to guys ay wala nang katao-tao. Ayan, no. Nakakatakot yung ano kaya, parang may tumira dito. Oh, ano yun? Oh, so yun guys, parang may nakahiga doon. Ano kaya yun? Oh, hindi yun ang pakay natin. Kaya, iwan muna natin yun. Wala, ano yun? Sino guys? Saan na ba?
Sana.
Putig tiil. Kabayo lang pala.
Akala ko yun na.
Akala ko yun na yung hinanap natin na napakabangis na nila lang.
Masamang damo.
Kabayo lang pala. Ano? Ano yun?
Kung nakikita nyo, no, malayo na yung biyahe natin. Biyahe natin ngayon ay nasa 3 oras siguro. Karating tayo doon sa amin, ano, umaga na. Umahanap na ng daan ng motor namin. Yan guys, hanggang dito muna tong video namin. Napakahaoy na. Napakahaoy na ng kamot ko. Kamay ko. Ano ba Tagalog ng haoy? Nangangalay na, nangangalay. Nangangalay pala. Yan guys, meron namang bahay dito. Walang katao-tao. Ang daming bahay dito nang walang tao. Parang ano, parang inatake sila dito. So, hanggang dito muna tong video na to guys. Baka mahulog ako.